Ayun, mga katoda, medyo maano na po ngayon ang panahon. At ito po ang aking update sa oras na ito. Medyo matubig ang lugar namin ngayon, mga katoda, kasi medyo nag-ulan-ulan ngayon. At medyo masama ang panahon ngayon, mga katoda. At ang ulap natin ngayon ay makikita po natin na makulimlim. Ayan, makulimlim kasi may bagyo yata, mga katoda. At ito na po ang resulta po. Ang lugar namin ay mataas, tumataas ang tubig. At inantabayanan po natin, mamaya matataas pa ito, mga katoda. Yan. Yan, hanggang doon. Mataas ang tubig. Yan. Hanggang doon. Talagang lalalim pa ito, mga katoda, kasi makikita po natin yung basura na yan na medyo papatakbo ng pataas. Ibig sabihin po yan, mga katoda, palalim ng palalim pa ang tubig. Yan. Yan, makikita po natin yung mga basura na yan. Palalim pa rin pataas, pataas pa ito mamaya, mga katoda. Kaya mamaya antabayanan po natin yung tubig kung lalong tumataas kasi ilalabas natin yung motor. Ang hirap talaga ng sitwasyon, mga katoda. Ayan.
Ay, si Kuya nagbibideo. Kumakanta pa naman ako. <laughs> Hello po.
Ayan. Hindi na.
Pangit ko, Kuya. Huwag mo itutok sa akin yan.
<laughs> Hindi lintana yung baha, oh.
Oh, isda kayo dyan.
Ayan, mga katoda, nakauwi na po tayo. Ayan po. Galing po tayo doon, mga katoda. Nandito na po tayo, nakauwi na. Ayun, grabe, mga idol, oh. Ang kulimlim talaga ng kalangitan.
Opo. Opo, pila po.
Yan. Yan po ang tubig, mga katoda.
At pinasok na rin po yung bahay ko mga katoda, oh. Pinasok na, may tubig na rin ako dito. Okay, thank you for watching. Ayan mga katoda, nakauwi na po tayo. Ayan po. Galing po tayo doon mga katoda. Nandito na po tayo, nakauwi na. Ayun, grabe mga idol, oh. Ang kulimlim talaga ng kalangitan.
Opo. Opo, pila po.
Yan. Yan po ang tubig mga katoda. At pinasok na rin po yung bahay ko mga katoda, oh. Pinasok na, may tubig na rin ako dito. Okay, thank you for watching.